Hi guys! Welcome back to my channel, Pinay sa Paris! So narito po tayo sa Spain, dito sa isa sa lugar ng Mallorca, Spain. Island po kasi ito, tapos ang bahay ng amo ko ay narito. Ibig ko sabihin yung bahay niya, isa sa bahay niyang bakasyonan po narito. Isinama lang ako ni amo dito kasi nga tatlo silang alagaan kong matatanda, mga lola. Kaya narito po tayo sa Mallorca. First time ko po dito, kaya ayan, pinayagan naman akong lumabas kasi matutulog lang naman sila. Kaya ayan, nag-vlogs ako ng konti para ipakita ko naman po sa inyo itong island ng Mallorca. Isa sa lugar ng Mallorca. Malaki kasi din itong island po eh. Eh kaso bawat ano yata, may mga ano, hindi ka makatawid kasi may bundok. Kailangan sa kalye ka dadaan. Eh, gusto ko sana maglakad lang, hindi pala pwede. Kaya dito lang ako sa corner na to. Kailangan dadaan ako sa kalye, sobrang init. Sana kung pwede tabing dagat lang, eh kaso hindi pala pwede eh. Tapos may mga private houses na may mga bakod, hindi mo na kayang tawirin. Kaya ayan, pakita ko na lang po sa inyo. So yan, nilakad ko galing doon. So ang bahay ng amo ko naroon sa tuktok ng ano, ng bundok. Yung nasa left side, yung huling white. Yung kulay puti na square. Nasa left side siya. So mamaya paakyat ako doon, lalakarin ko lang din pabalik. So yan, tingnan nyo doon, hindi na pwedeng tumawid doon sa dulo. Kaya dadaan talaga sa kalye. Siguro may tunnel dyan, kaya lang hindi naman ano. Kaya ano din, puro mga mayayaman po yung mga nakatira dyan, yung mga bahay na nasa bundok. Dito, pag nasa bundok ay mayaman, baliktad. Sa Pilipinas, pag nasa bundok, mahirap. Ako ay taga-bundok. Kaya po kabilang ako sa mahirap. Pero hindi naman po yun nakakahiya. Dapat po maging proud tayo. Kasi yun ang life. Ang ganda ng tubig, ang linaw. Sabi ko pa naman magdadala ako ng pangbiwas ng fishing line na madudulas kasi po ako. Eh, nalimutan ko. Siguro ang sarap mamiwas dyan, oh. Kasi allowed naman tayo sa dagat eh. Ayan, ang linaw ng tubig. Kaya lang wala akong dalang pampaligo, guys. Doon kasi sa beach, guys, ay hindi ako masyado makapag-video kasi napakaraming tao. Minsan, ayaw nilang mabibidyohan silang naka-swimsuit. Kaya ayaw ko rin na magkaroon ng problema. Basta doon sa lugar na yun dahil naliligo. Doon dumaan ako kanina doon eh. Pero dadaan ulit tayo mamaya. At try natin mag-video.
Sarap, ang ganda na ano, ano yung simoy ng hangin. Masarap po yung simoy ng hangin. <laughs> Nabubulol. Yung simoy ng hangin ay masarap po. Kaya, lasang-lasa. Mag-isa lang ako guys, ano, mahilig naman kasi ako mag-explore. Pinayagan naman ako ni Amo, sabi niya huwag kang maliligaw. Okay lang naman. <laughs> Mahirap maligaw dito. Napaka-imposibleng maligaw. Matinik lang doon sa mga dinadaanan ko kasi dumaan ako sa isang lugar na halos hindi naman dinadaanan ng tao. Yung mga nag-explore lang siguro, explore pa more. Ayan po. Dito tayo dadaan sa gubat. Tingnan natin kung may daan dito guys. Puro private na kasi eh. Pag ano kasi hindi ka na makabante, private na. Ayan o, private na. Teka. Ayan, hindi ka na makabante dyan. Private na yan. May bakod na yan. Sinasabi ko kanina na hindi ka pwedeng lumayo. Kasi mga private na. O, ayan, may bakod na. Hanggang dyan na lang. Hindi ka na makalusot. So, babalik tayo doon sa ating pinanggalingan. Ganyan lang guys, pag nag-explore. Huwag lang tayo mabaril. <laughs> Ito grabe pala oh, matinik. Matigas pati yung tinik guys. Pag nasabit sa binti mo, ala, sakit. Yan ang mga tinik nila dito. Suso tayo dyan. <laughs> Alam nyo dito ay napakaraming kambing na ano, wild. Kaya siguro itong mga dinadaanan ko ay daan ito ng kambing. Ay. So yan nga po ang daan. Wala man kasi masyado nagpupunta dito. Ako lang ito makulit. So yan, nakalabas na po tayo ng damuhan. <laughs> Dito na tayo. Wala palang daan kasi doon eh. Hindi pala ako pwedeng tumawid ng bundok. Kasi gusto kong tumawid ng bundok. Hanap ako ng isang daan. So yun guys, doon ako galing sa taas na yon. Ayun ang sasabi ko, hindi pala talaga pwede nga tumawid. Gusto ko sana pumunta, nakikita niyo doon sa may mga bahay sa kabila. Ay, sa kalye pala dadaan. Hindi pala pwedeng dumaan dito sa mountain kasi nga puro private. Tapos delikado rin. Tsaka matinik. Maraming damong matitinik. Ayan po. Ayan. Kaya pala sabi nung kakupol ko, napaka-imposible daw na maglalakad ako ng 3 hours. <laughs> Kasi wala naman pala akong pupuntahang malayo. Kasi nakulong pala itong island na to.
Parang ano lang. Hindi ka na pwedeng umabila ng bundok. Dito siguro, oh, masarap magbiwas dyan, oh. Sigurado may mga isda dyan. Malalim kasi yan guys eh. Oh, may ano, may seagull doon. Pero yung ano niya, yung bato niya ay parang katulad din sa atin yung mano, matalas. Ay, sorry. Oh, parang volcanic ano din ito, ano, parang gasangan din. Ayun, may boat doon, may private boat. May boat din si Madam, kaya lang hindi ko alam kung nasaan nakadaong. Ayan, ang ganda ng weather guys. Super ganda po ng weather. Ayan po, basta tabing dagat ay masyadong ano, ibig ko sabihin yung mga bahay ay halos sa nagdikit-dikit na at mga private na sila. Ayaw na nilang papasukan, ayaw nilang padaanan kahit tabi ng dagat. Hinaharangan nila. Ayan, mga ano yan guys, mga apartment. So ayan, naglalakad ng konti. Titingnan ko kung makakatawid ako ng isang ano, kabila ng bundok. Parang hindi guys. Parang ito na yung main nila. Ibig ko sabihin, mahirap. Kailangan may sasakyan. Eh kung lakad sa sobrang init. Sobrang init. Yung mga tourist bus yan. Mga apartment yan, mga ano siguro yan, yung mga pinaparentahan sa mga nag-holiday. Ayan. Ayan, private house na yan, tabing dagat. Siguro ang mahal mag ano yan, pero walang tao, sarado. O baka naman tulog kasi dito sa Spain, pagkakain ng tanghalian, natutulog sila. Parang Pilipinas din. Maliban lang dito sa tourist area, hindi. Pero sa mga lugar na kwan, pagdating ng 2 PM, halos sarado sila. Tutulog. <laughs> Kasi mainit. Init yung ano. Parang nga sa atin din. Ayan, pribado. Pribado. Gloria nga ba? Hindi yung pangluto ha. Kasi ba't halos nagkakapareho din ang pangalan eh. So, ayan. Ayan po guys, at naipasyal ko rin kayo dito sa ano, isang maliit na part ng Mallorca. Pero malaki guys ang Mallorca ha. Ano lang, island, island, mga ganun. So yan, malaking apartment din yan. Hotel pala yan, hotel. Hotel din. So dito ulit tayo sa pinanggalingan ko kanina. Kasi hindi na ako pwedeng tumawid doon sa kabila, malayo. So dito ay marami ditong restaurant. So magbibideo pa rin tayo sa ano. Pakita ko pa rin sa inyo yung beach.
So yan, nandito tayo. Malapit na sa maraming tao. So ang bahay ni amo ko guys ay naroon sa taas na yun, yung white na yun na malaki. Kita niyo yan, yan. Yung kahuli yung white nasa left side. Yung bahay ni amo. Kaya mamaya pagbalik, lalakarin ko yan. Maraming hagdan na dadaanan. Maghahagdan na tayo mamaya. So yan guys, ito ay dami dito ng ano, tourist. Tourist o baka mga residents din sila, hindi ko lang alam. Ang hangin. So yung mga tao na hanggang doon sa lilim, marami sila. Oh. May picnic sila. So dito ko kanina mo yung inihaw na ano, inihaw na pusit. Parang nagutom bigla ako. Yan siya oh. Ganda guys. Oh. Nibilasan ko, pasensya na. Baka makadaan ako ng ano magalit. Parang sarap kumain ng ice cream. So yan, daming tao na guys. Napakaraming tao. Ayan, nagbibilad sila. Yung iba naman ay hindi. Hanggang sa puno meron. <laughs> Yung isang restaurant ay puno rin, oh. Puno rin siya. Hindi na ako dumaan sa buhangin guys. Mapagod maglakad, nabaon yung sapatos ko. So yan, sure ko na pinarerentahan yan. Pang bakasyon. Laki oh. So yan ang pangalan ng restaurant, Arenal do Canyamel. Arenal do Canyamel. Canyamel. Amoy pusit pa rin guys. <laughs> Amoy pusit na inihaw. Nakagutom. Nakakamiss ang Pinas. Ayan. Ayan, ang daming tao. Init. Super init guys. So, akyatin natin yung kabundukan. Pabalik na tayo. Balik na tayo. At aakyatin natin yung hagdan na mataas na sinasabi. So, dyan tayo galing. Ayan, may mga swimming pool sa tabi. Pasensya na po, minsan napapabilis ang galaw ng camera. Pasensya na po. Kasi pag minsan may naiwasan akong ano, na wag makuhaan. Ayan. So, doon po yung bahay ni Amo. Yung puti na yun. Yung huli na yun, ang puti.
So guys, galing dito sa kabilang side, ang ganda niya oh. Parang lawak-lawak niya. <laughs> Pero hindi naman. Ayun. Doon ako galing sa ano na yun eh. Yun sana ang gusto kong tawirin hanggang doon sa kabilang bundok. Kaso nga, hindi na nga madaanan. Gusto ko sana punta doon sa kabilang yun. Hindi na nga eh. Ayan. So ayan, nandito ka tayo sa kabila. Sa kabila ng bundok. So doon tayo naglakad kanina. Yun, ganda na ba guys? Sarap pakinggan ng ingay ng mga bata, ng mga tao, tapos ng alon. Ayan. So hindi na ako pwedeng umakyat pa uli. Wala nang daan, hanggang dyan na lang. <laughs> Hanggang dito na lang talaga yung ano, wala na, hindi na ako pwedeng tumawid pa. Ayan nga yung dinaanan natin. Oh. Medyo madulas. Kasi yung bato na gulong pag tinungtungan. So ayan guys. Thank you for watching. Please subscribe. Ayan po. So, i-ano ko na lang sa next video po yung paakyat papunta sa bahay ni Amo. Kasi mahaba na itong video natin na ito. Baka hindi nyo na panoorin, magsawa na kayo sa mukha ko. <laughs> Thank you guys. Thank you for watching.